I will always be grateful na magkaibigan tayo.
Ah, sir, excuse me po, may bisita po kayo.
Dad.
Francis. Well, alam ko na masama pa rin ang loob mo sa akin. Nagalit ka sa akin, nagalit din ako sa'yo. Pero I just want you to know na kahit na ano mangyari, ako lang ang nag-iisa mong pamilya at kakampi sa buhay. I miss you, son.
I miss you too, Dad.
You know what? I've been meaning to talk to you for the longest time. Gusto ko sana yung lagi lang tayong mas maayos, yung magkasundo. Yun lang ang gusto ko. But is it okay to stay here? Okay lang ba? Few bottles and or let's have dinner. Okay ba?
I would love that. Papaready ako sa mga staff ko, mga favorite dishes mo.
Thank you.
Ma'am, alam niyo na, favorite.
<laughs> Alam mo, Francis, kilalang-kilala pa rin kita. And alam ko, timing na timing ang punta ko dito kasi hindi mo maitatago sa akin na meron kang problemang dinadala ngayon. I'm here and I'm willing to listen.
And I don't know, Dad, if willing kang makinig sa akin. It's about Inna.
Oh. I heard about what happened to Inna and Joanna. No? Magkasama pala sila sa yate. Tapos napadpad sila sa isang isla. So all this time, nagkakamabutihan na pala yung dalawa?
Ooh. Those are nice flowers, Inna. Oh, bakit? May namatay ba? Si Lola ba? Is she dead na?
Wala ka talagang respeto eh, no?
Inna, grabe ka naman. Kung sinabihan mo sana kami dalawa ni Juan, edi sana naka-attend kami, di ba? But on second thought, parang hindi na lang pala. Kasi wala na rin naman kayong papala kay Lola eh. Nasa amin na lahat. Company, all the properties, and of course, the restaurant.
But you don't deserve it. Sa ginawa niyong yan, para niyo nang pinagnakawan si Lola. At para sabihin ko sa'yo, lahat ng mga bagay na hindi mo pinaghirapan, madaling mawala yun.
No, sorry, not sorry. Not gonna happen.
Oh, hintayin mo lang. Karma is real. Darating din yun. At lahat ng mga kawalangyang ginawa niyo kay Lola, pagbabayaran niyo.
Really?
Karma is real!
Pakasama mo talaga kayo, no? Parehas lang kayo ng kapatid mo. Kumbaga sa sakit, hopeless case na kayo. Terminal. Dying. Kaya ako na mismo ang unang makikiramay. Condolence sa inyo, ah.